Hello everyone guys, nandito ako ngayon sa Home Depot. Guys, grabe dito ang halos lahat ng mga home furnishing items nandito na mula sa appliances, kagaya niyan guys, oh, mula sa mga appliances, lahat. Sometimes nga ano pa eh, all in one na ang ano niya. For example, iikot kayo guys. Halos lahat talaga ng kailangan mo about home furnishing items nandito. Mula sa pintura, yung mga solar lights, ganyan. Halos lahat guys nandito. Sabi ko nga, home furnishing items, kahit mga blinds na ito, oh, halos lahat nandiyan dyan. Kompleto yan dito guys. Oh, lahat yan sa mga appliances, like mga, even yung mga tiles pambahay guys, oh yan oh. Kompleto dito sa Home Depot. Halos lahat talaga ng kailanganin mo, carpets, lahat. Like mga washing machines, ganyan, lahat. Sabi ko nga eh, nandito, dryer, di ba? Lahat yan guys, dadaanan ko lang para maikot ko kayo. Kasi guys, yung mga freezer nila, yung mga dishwashers. Tingnan nyo guys, yung mga dishwashers kagaya nito. Oh, oh, di ba? 10, 1,095. So that's about mga 40 something lang. O, tingnan nyo guys, yung mga fridge nila dito. Oh. High-tech, di ba? Oh, ganyan, oh. Oh, tingnan nyo yung mga kitchen, pang kitchen, which is ano, di ba? Okay siya. Oh, tingnan mo yung mga lutuan nila, kaso all are electric. Tingnan nyo guys, oh. Halos lahat talaga dito. Di ba? Sabi ko nga, ultimo, pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking screw nandito. Tingnan nyo guys, kahit yung mga, ano tawag dito, shower doors, di ba? Dito, oh, mamimili ka na lang, di ba? Lahat talaga, pati inodoro, lahat. Nandito guys. Di ba? Kaya nga ako, halimbawa may gagawin ako sa bahay, punta muna ako dito para makikita ko kung ano talaga yung swak, di ba? Di ba? Lahat ng brands, mamimili ka. Iba na ngayon guys, halos lahat. Kung magpapagawa ka nga ng kitchen mo ngayon, sabi ko nga oh, sa sasakyan, ganun din. Mga mats, lahat. Nandito siya. Kabilaan, sabi ko nga, kahit yung mga floors nyo, di ba? Kahit yung mga tiles, lahat guys, oh, ikaw na medyo ang dami pang mapipilian. If it's all about home furnishings, guys, nandito lahat. Kaya sabi ko guys, kung magpapagawa ka ng kitchen, papakita ko sa inyo. Doon sa kabila, pakita ko sa inyo later. Sabi ko nga, ultimo yung maliliit na mga screw, ay, andyan lahat. O, tingnan mo.
Kahit yung mga ano, lahat nandiyan dyan. Iikot ko kayo guys. Sabi ko nga oh, kahit yung mga ganyan-ganyan, lahat ng sizes meron. Di ba? All about home furnishing items. Nandito, electricals. Lahat yan, nandito. Yan guys, oh, sinasabi ko. Kahit yung ano lang na ganito, oh, lahat ng ano nandiyan dyan, oh. Oh. Lahat ng sizes, lahat ng ano meron dito, oh. Tingnan mo lang. So ikaw na lang talaga mamimili. <laughs> Kaso dito guys, sabi ko nga ultimo yung screw na ganyan, oh. Ang dami-dami niyan, lahat ng sizes nandiyan dyan. Kaya dapat alam mo kung ano kailangan mo. Oh, kasi lahat nandiyan dyan, oh. Oh, ganyan dito guys sa Home Depot. Ang gusto ko dito, pag pati mga doors guys, oh, panel doors. Tingnan nyo naman, oh. Oh, ikaw na <laughs> mismo yan dyan. Di ba ganyan dito guys? Ganyan dito sa Home Depot. Ang dami talagang pagpipilian. Hinahanap ko yung kitchen eh. Gusto ko ipakita sa inyo guys. Yung kitchen na pwedeng magpagawa ka na, isasalampak na lang dun sa kitchen mo. Ready to assemble na talaga siya. Not here eh. Oh, dito. Dito, dito tayo. Tingnan mo guys, oh, magpapagawa ka kitchen. Meron din yan sa atin, pero mas gusto ko dito, marami siyang choices. Tingnan mo guys, so gusto mo pagawa ka ng kitchen na ganyan. Oh, di ba? Oh, di ba? Maganda, parang do it yourself eh. Gawin ka na lang ng ganyan, oh. Isalampak mo na lang ng ganyan. Meron na rin yan sa atin, alam ko sa handyman. Parang wala masyadong choices dito. Yan, pangit. Ay, saan ba ako nakakita? I don't know kung dito yun sa Home Depot. Canadian Tire yata or sa Lowe's. Di ba guys? Tingnan nyo yung mga microwave, ang lalaki, oh. Di ba guys? Oh, nakapunta na ako dito kanina. Lahat, kahit sa mga lights guys, ang dami yung pagpipilian sa mga lights dito. Dito sa Home Depot. <laughs> Lahat ng inodoro, nandyan. Shower. Oh. Tingnan nyo guys, oh. Ikaw na rin mismo mamimili eh.
Kaya kapag ka mahilig ka sa mga home furnishing items, yan see guys, yung mga sink, di ba, oh. Yun yung mga vanity sink, oh. Tingnan nyo, oh. Ang ganda, oh. Ang dami talaga mga pagpipilian. Dadaan lang ako. <laughs> Ayoko na ituto kasi matatagalan ako, guys. Sa laki nitong, tingnan mo guys, yung mga vanity sink, ganyan, oh. Gustong gusto ko talaga yung mga ganyan. Kaya nung nagpagawa ako ng washroom ko dati sa San Miguel, hirap na hirap ako maghanap eh ng mga kakailanganin ko. Samantalang dito guys, so nakasalampak na lahat-lahat. Oh, pati sa car accessories, meron din, di ba? Lightings lang guys eh. Sa mga lights lang dito. Oh. Halos lahat talaga ng kakailanganin mo nandito. Kaso minsan, may mga na-visualize tayo na mga gusto natin <laughs> pa-customize. Tingnan nyo guys sa lights, oh. Kasi sa totoo lang guys, ang mga lights, nakakadagdag talaga ng ganda ng bahay. Diba? Ayan, oh. Lalo ngayon, ang uso ngayon sa atin, mga LED lights na. Oh, ang dami-dami talaga mapagpipilian. Pati mga garden equipments. Tingnan nyo. Diba guys? Oh, mga lights. Dami talaga. Tapos, yan. Pati mga garden equipments. Dito, meron dito, di ba? Yan. Pati mga garden set, di ba? Lahat guys. Grill, sabi ko nga eh. Di ba? Pang ihaw-ihaw. Ito nga type ko eh. Oh. Balak magpalit ng ano namin eh. Sabi ko nga, hindi lang yan. Oh, mga summer, ano. Hindi lang yan. Pati garden mismo, pati halaman, meron sila. At ang mga garden, ano nila, meron dito. Pati mga halaman, meron silang paninda. Since patapos na yung summer, not much na sa ngayon. Pati paso, <laughs> meron, di ba? O guys, kita nyo yan, oh. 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 Tapos may mga halaman pa sila dito, pero wala na sila masyadong panindang halaman sa ngayon. Tapos na kasi ang summer. So guys, yan dito sa Home Depot. Home Depot ang pangalan ng store na ito guys. Hindi ko naikot <laughs> lahat para sa inyo kasi it's already like almost 10 minutes. Mahaba na masyado itong video na ito guys. So this is it guys. Yeah, ito. Okay. So yan.
Sabi ko nga, yung mga halaman natin sa Pilipinas na binabaliwala natin, dito ang mamahal niyan. Oh, ang mamahal niyan, yung mga simpleng ganyan. Magkano? $44 guys. Oh, yung ganyan. Eh, ano lang ba naman yan? Oh. Di ba? Oh, yan. Mga tropical plants dito guys, mahal. See? So, thank you so much for watching. I love you all guys. If you could be anything in this world, be kind. I love you all.